Yo, what's up mga Kanisimakers? Welcome back to my channel. This is our 10th day here sa Aklan. At nandito ako ngayon sa Tangalan Public Market. Meron daw nagaganap ngayon na market day. Kaya pupuntahan natin mga Kanisimakers. Grabe dito mga Kanisimakers. Talagang dagsa ang tao rito. Biruin mo, every Friday lang. At ito yung pagkakataon na makakabili sila ng iba't ibang klaseng items, mga iba't ibang klaseng damit, siyempre pagkain dito sa pamilyang bayan ng Tangalan. Alright mga Kanisimakers, tingnan natin kung meron tayong mabibili rito. Baka makachamba tayo rito ng maganda-gandang damit. Kahit ano, masarap na pagkain, bahala na. Tsambahan. Yung mga Kanisimakers, maaga nagsisimula to. Mga alas 5 pala siguro nagsisimula na to. At siyempre kalahating araw lang to hanggang alas 12, kaya yung mga tao talaga nga sinasamantala ang pagkakataon na to para makachamba ng maganda-gandang mga items. Mga Kanisimakers, oh, dabis ang ukay-ukay dito. Ang dami hanggang dulo. Ewan ko na lang, di ka makachamba dyan. Walang pinagkaiba to sa Divisoria mga Kanisimakers. Sama-sama nga lang sila kaya ang daming tao kasi minsan lang, every Friday lang. Parang ano lang to, parang Divisoria in one day. Linis mga Kanisimakers, yun ang dami. Ito gusto ko rito mga Kanisimakers, syempre. Mura na, may discount pa.
May team ako doon.
Eh, bati naman dyan. Oh. Okay naman dyan. <laughs>
Oh, bakal ka mo, tulisan oh, barato lang. Oh, bili na kayo, bili, bili. <laughs> Mura lang, mura.
Kaya sinasabi ko sa inyo mga Kanisimakers, mga tindera rito, hindi lang maganda, friendly pa. Alright mga Kanisimakers, ukay-ukay.
Pants naman to kay Sophie.
Grabe ang ukay-ukay dito mga Kanisimakers. Talagang dinudumog. Grabe to mga Kanisimakers, may papakita ko sa inyo. Ito grabe mga Kanisimakers, oh, itong item na to, ano ba to? Yun oh.
Sapol na kahoy ito.
Ha? Ano to mga Kanisimakers to? Ano to, halamang gamot?
Para saan?
Sa mga ano, sa mga tindahan.
Sa mga tindahan daw. Ano gamot? Sa mga tindahan? Sa mga tindahan daw mga Kanisimakers. Hindi ko maintindihan kung para saan talaga. <laughs> Ah, pampaswerte daw. Talaga? Pampaswerte mga Kanisimakers. So, taga saan kayo? Taga saan kayo? Ibahay? Dumayo talaga kayo rito para magtinda, no? Grabe mga Kanisimakers ito, iba't ibang mga ano to, galing sila sa iba't ibang lugar. Nagtitipon dito para magtinda. Okay naman dyan, oh. Okay ka naman ng konti. <laughs> Alright mga Kanisimakers, patuloy tayo nga maghahanap. Dito may bumabate, oh. <laughs> May bumabate sa vlog natin mga Kanisimakers. Ito sila Tita Jean, yan oh. Ito sinasabi ko sa inyo mga Kanisimakers, mga tao rito sa Tangalan, mga friendly talaga yan.
Libtong Boys.
<laughs> Ito. Oh, Tita Jingo,
Mangga, mangga, mangga. Hi, vlog. Mangga, mangga.
nakadali na naman Tita Jingo, mangga. Grabe mga Kanisimakers. Hindi ka sanay mapawisa. <laughs> Grabe init. Pero okay lang, syempre nag-enjoy naman tayo sa mga tinitinda rito. Sobrang dami mga Kanisimakers. Alright mga Kanisimakers, syempre hindi pa uhuli ang kakanin sa mga binibili namin dito. Syempre favorite namin yan sa pagkainan. Syempre lalo-lalo na si Tita Jean, talaga naman pag mga kakanin. Hello te, taga saan po kayo te?
Tamalagon, Tangalan, Aklan.
You know, konting kaway naman dyan te, konting kaway naman dyan, kaway-kaway naman. You know. <laughs> Yung mga Kanisimakers, maswerte tayo at natunghayan natin to. Nakita natin itong ganitong market day dito sa Tangalan. Minsan na lang tayo magbakasyon na tsambahan pa natin to mga Kanisimakers. Well, isa lang masasabi ko rito, talaga nga fully loaded to ng tao. At talaga ng mga crowded. <laughs> Crowded mga Kanisimakers. Siyempre gulay mga Kanisimakers, di papaulian. Siyempre. Pakilig natin sa gulay mga Kanisimakers. Hello, Nay. Salamat po, Nay. Kaway-kaway naman po dyan. Kaway-kaway naman po.
Hello!
<laughs> Ito mga Kanisimakers, so, mga dried fish. Ito ibang klase yan mga Kanisimakers, mamimili ka na lang. Ito mga Kanisimakers, isa sa mga favorite ng aking tita, walang iba kundi mais. Favorite na favorite. Yun o, nakarami sa atin si nanay. Yun o, konti bati naman dyan ay.
Hello!
<laughs> Taga saan po kayo, Nay?
Taga Kalibo po.
Yun o. <laughs> Ang sinasabi ko sa inyo mga Kanisimakers, mga tindero rito talaga mababait. Dinagdagan pa kami ni nanay. <laughs> Halos ubos na paninda ni ate.
Alright mga kanisimakers, spices naman tayo.
Singkamas, 40, singkamas. Barato lang singkamas. 40 ro kilo. Kalabasa, 20 na lang. Sangka largo.
Alright mga kanisimakers, ito sinasabi ko sa inyo, pamurahan ng gulay dito at mga spices.
Barato na lang, margoso, kamatis. Talong nga may buho, talong nga may buho, ang may buho, ginatago.
Kuya, salamat! Bati naman dyan! <laughs> Grabe mga kanisimakers, nakakapagod din ang maglibot. Siyempre, yung mga deadly weapons yun, no? <laughs> Anay, ano masasabi mo na dito? <laughs>
<laughs> Nakakatuwa nga eh. Punong-puno ng tao. Ang daming tao, daming namimili.
Grabe mga kanisimakers, kakaikot namin, paikot-ikot na to, pero nakakapagod sa dami na pagpipilian mo, hindi mo alam na bibili mo na. Thank you so much mga kanisimakers. Kung nag-enjoy po kayo sa video na to, please drop a like, comment, subscribe, and hit that notification bell mga kanisimakers. This is our 10th day here sa Tangalan, Aklan. Hanggang sa muli mga kanisimakers. Peace!